Kung nagbabalak ka na mag-resign sa trabaho para mag full-time sa negosyo mo, eh malamang kailangan mo marinig ito. Hi, si Coach Jonel po ito at isa ako sa mga tao na kakaresign lang sa trabaho at ngayon ay nagbi-build ng sarili kong negosyo. At ito yung five major differences ng pagtatrabaho versus ng pagnenegosyo. So ito yung mga experiences ko so far at palagay ko ay marami kayong matututunan sa akin dito. Number one ay yung pagpasok ng income mo. So syempre pag nagtatrabaho ka, lalo kung stable yung trabaho mo, government job or ano, uh, company na established na talaga, so at least doon, garantisado ang income mo na gawin mo lang yung trabaho mo, wag ka lang umabsent, wag ka lang pumalpak ng seryoso, eh masasweldohin ka na kinsenas. Samantalang sa pagnenegosyo, eh kahit na ano, kahit na magtrabaho ka na magtrabaho, kapag ka panahon ng tumal talaga, pag di ka nakabenta, eh hindi ka kikita. Pero ang ano, pinagkaiba na nakikita ko dito is dun sa trabaho, may limit kung hanggang saan ang sweldo mo. Unless ikaw yung tipo na ang trabaho mo ay may porsyento. Kunyari mga sales, ano, sales people, di ba? Meron silang porsyento. Sa negosyo, eh pwedeng maging limitless, di ba? So sa trabaho, may limit ang sweldo hanggang dito ka lang, hanggang sa pay grade mo lang. Samantalang pag nagnegosyo ka, unlimited. So limitless na ano, uh, pag maganda yung negosyo mo, talagang nakuha mo. So dito ka talaga pwedeng yumaman. So ilang trabahador ba yung mayaman versus ilang negosyante, di ba? So obvious yung path dito. Hindi ko naman sinasabi na walang trabahador na yumayaman, pero yung mga trabahador na yumayaman, yung mga trabaho nila ay ano, C E O, general manager, company president, di ba? Yung mga tipong ganon. Samantalang pag negosyante ka, ano, limitless yung income mo, walang ceiling yung income mo. At the same time, wala ring floor. So, pwedeng walang-wala ka rin kitain, okay? So, yun, yun ang kailangan yung tandaan. Number two, sa pagtatrabaho ay fixed ang hours mo, usually, di ba? O kaya may quota ka na pag naabot mo yung quota mo o nag-clock in ka ng ganitong oras, tas nag-clock out ka ng ganitong oras, eh okay ka na, tapos ka na, di ba? Wala ka nang iisipin pagkatapos. Sa pagnenegosyo, so far, ang nakikita ko is, uh, ano, parang ang dami kong ginagawa, walang oras-oras dito. Uh, marami na ako sinasacrifice, yung social life ko, yung tulog ko, sobrang konti na lang ng tulog ko, halos wala na akong social life uh, kasi lahat napupunta dito sa ano, sa negosyo ko. So yun na, kailangan yung i-consider yun kung nagbabalak kayo na mag-resign sa trabaho para mag-focus na lang sa negosyo. So pwedeng mawalan kayo ng social life. Number three, at isa din sa mga mahalagang bagay na kailangan yung tignan dito ay yung benefits. So sa pagtatrabaho, lalo na kung stable company or government job, eh usually may benefits sa mga yan. So pag nagkasakit ka, pwede kang ano, yung iba merong mga health ano, insurance na kasama. Pag nag-retire ka na, pagtanda mo, meron kang pension. Uh, pagdating sa pagnenegosyo, walang ganon. So pagka nagkasakit ka, lalo kang walang kikitain kasi hindi ka makakapagbenta or ano, hindi mo magagawa yung mga dapat mong gawin para sa negosyo mo. So meron yung disadvantage na yon.
Pero at the same time, dito sa pagnenegosyo, eh pwedeng ano, pagka nagawa mo to, eh set ka na for life. Okay, wala kang ang benefits, pero pag nakuha mo yung tamang negosyo, tapos talagang na-set up mo siya ng maayos, eh this can set you up for life na mas malaki pa kaysa sa pensyon. 'Di ba? Maraming ganyan, 'di ba? Yung mga successful na nagnenegosyo, tapos set na sila for life kasi nagiging ano, multi-millionaire sila or billionaire. Palagay mo kailangan pa ng pension ng mga ganun. Hindi na, 'di ba? Number four, sa trabaho, syempre, expect mo na sasabunin ka. May someone na magsasabi ng mga bagay na ayaw mong marinig. Pagagalitan ka, pag pumalpak ka, uh, pagsasabihan ka kung meron silang di nagustuhan. Sa pagnenegosyo, wala kang maririnig na ayaw mong marinig. I mean, meron siguro galing sa customer, pero kung maayos naman yung ginagawa mo, uh, at least, you know, walang, walang nagagalit sa'yo. Kung ayaw mo pakinggan yung tao na ano, nagsasabi sa'yo ng ayaw mo marinig, pwedeng pwede mo silang i-ignore pagdating sa pagnenegosyo. And isa yan sa mga masarap na feelings sa pagnenegosyo, na nobody can tell me na ano, na parang wala akong silbi or walang pwedeng mag-down sa akin, uh, kundi ako lang. Okay, yun ang, yun ang na-enjoy ko dito sa pagnenegosyo so far, okay? Number five, syempre, pagdating sa pagtatrabaho, panay may uutos sa'yo, di ba? Laging may, hoy, gawin mo to. Or eto, kailangan mo maabot to, kung hindi, ganito, di ba? Sa ano, sa pagnenegosyo, so wala nag-uutos sa'yo. Pero uh, minsan kasi, ang problema, okay, at just to be honest, okay, minsan mas maganda pang may nag-uutos sa'yo eh. <laughs> Kahit nakakabwisit yung utos. Kasi pagdating sa pag-uutos, at least alam mo na ito lang yung kailangan kong gawin. Pag ginawa ko tong utos sa akin, tapos na. Sa pagnenegosyo, wala nag-uutos sa'yo, pero pag hindi ka kumilos, pag hindi mo inutusan ng sarili mo, then hindi ka, ano, hindi ka asenso, walang mangyayari sa'yo, tatamarin ka talaga. And pag tinamad ka sa pagnenegosyo, wala kang kikitain. Pero kung masipag ka, kung naturally na ikaw yung tipo ng tao na alam mo yung mga tasks mo, so yun, uh, fortunately, ganun naman ako. <laughs> Okay, so alam ko yung mga dapat kong gawin, uh, na may listahan na sa utak ko. So I'm having the time of my life kasi walang nag-uutos sa akin, uh, <laughs> walang nagsasabi sa akin ng dapat kong gawin, and uh, limitless yung mga ideas ko. Pag may naisip ako idea, then eto, gagawin ko lang, di ba? So, so far, uh, ano, let's just say na nag-e-enjoy ako sa pagnenegosyo ko. So, mahirap siya, uh, pero at the same time, uh, ano, parang nag-e-enjoy ako. As, as in, nag-e-enjoy ako. So, mas maliit yung kinikita ko, mas marami yung tinatrabaho ko. Actually, di naman mas maliit yung kinikita ko eh. May, may times na ano, may time na mas malaking kinikita ko. Pero at the same time, may time din na ano, na halos wala. So, yun, uh, pag, pag naisipan yung magnegosyo na pure, uh, pure negosyo, so kailangan i-consider yun pagka meron kayong extra kinita dun sa pagnenegosyo nyo. So, magtabi kayo ng konti. I mean, di ko pa nagagawa yun. I, I mean, kakasimula ko pa lang eh. It's, it's only been a few weeks, okay? Pero yun nga, uh, ang balak ko dito is pag may extra akong kinita, So itatabi ko siya para ano, to prepare for a rainy day. 'Di ba? Kumbaga yun yung gagawin kong benefits, yun yung gagawin kong parang ano, parang cushion. So kung ikaw eh kunyari, kunyari lang ito yung mga common na reasons. Kunyari nabibwisit ka sa trabaho mo for some reason o kaya masyado ka na napapagod, nababurnout ka sa trabaho, tas iniisip mo na parang, uy, pag nagnegosyo ako, parang hindi ko na kailangan gawin to, hindi ko na kailangan gawin to. Uh, you know, medyo i-burst ko yung bubble nyo kasi ito nga, uh, it's more challenging na magsimula ng negosyo and it's not for everyone. Okay, kailangan mo ng tibay at lakas ng loob, <laughs> okay? Para makapagnegosyo ka ng maayos. And uh, since starting pa lang ako, so tingnan natin kung saan ako makakarating uh, ano, further down the road, okay? So as someone na nandito na sa posisyon na ikaw ay pinag-iisipan mong gawin, di ba? Nandito na ako na nagsisimula na ako magnegosyo. Tapos ikaw nagbabalak ka na mag-resign sa trabaho at mag full-time sa negosyo. So ano, ang, ang tip ko sa'yo is number one, sumali ka sa Facebook group ko. Uh, libre lang naman yung link nandiyan sa description para makapagtulungan tayo. Syempre, I wish you luck. Ano, uh, kaya mo yan, ine-encourage kita na ano, gawin mo kung ano yung ano, kung ano yung uh, makakabuti para sa'yo. Syempre, pag-isipan mo mabuti, okay, kaya nga nandito tong video na to. Uh, kung nakatulong sa'yo tong uh, video na to, so wag mong kalimutang i-like. Tapos, uh, panoorin mo yung mga past na videos ko kung gusto matuto ng Amazon selling. Tapos, sumali ka nga sa Facebook group ko, yung link nasa description, uh, para ano, makapanood ka ng mga live stream ko. Nagla-live ako doon sa group ko, exclusive yon. Pwede mo akong tanungin ng libre, libre lang mag-join. So, yun, uh, pwede tayo magtulungan, di ba? Tapos, uh, kung gusto mo pa makita yung mga future na videos ko tungkol sa iba pang mga business, kasi nagbabalak akong mag, ano, maglabas ng publishing, ng uh, A I, ng iba-iba pang mga, ano, mga business opportunities. So, ayan, mag-subscribe ka. So, maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito, and good luck sa'yo. I'll see you next video. Bye.